Ilang panyo na lang mga guys, no? Yung ibang parte ng lambat natin, di natin binidyo kasi may kahinaan nga talaga. Hina ang isda natin. So ito mga idol, oh, isda natin, oh. Yan mga idol, mga guys, ayan. Ang gagaling, ang gaganda. Ayan. Maalon mga idol, maalon. So ang tawag sa isda na yan, ano, gunggong. Ang tawag sa amin, gunggong. Yan mga guys, yan. Talagang brigada mga idol. So maraming salamat sa inyong panonood. Sana nasiyahan at nagustuhan nyo ang ating pagbibideo mga guys. Thank you so much. Bye bye.